Hello mga kabunsuan! Welcome back to my channel! Ayan, pero bago po natin bigyan ng reaksyon ang isang bagong vlog ng ating bunso Mygz Molino, kasama nga po itong si Tatay Cardo, ay binabati ko po muna kayo mga kabunsuan ng magandang magandang umaga, tanghali, gabi. Saan man sulok po tayo ng mundo naroon ay happy happy lang ika nga ng ating bunso Mygz Molino.
Narito nga ang isang bagong vlog ng ating bunso Mygz Molino, kasama nga po ang isang katutubong Aeta na si Tatay Cesar. At tama nga ang ating bunso Mygz Molino, sa panahon ngayon, maswerte ka na kung kumain ka ng tatlong beses sa isang araw. Itong si Tatay Cesar, kung wala pong uh, magbibigay ng pagkain sa kanya ay hindi po siya kakain. At kung yun nga po sinabi niya, kung wala pong magpapakuha sa kanya ng baging na kung saan yun po yung kanyang hanap buhay, ay wala po siyang kita. Kaya nga po mga kabunsuan, na nagpapasalamat po tayo dahil nga po may isang Samaritano kagaya po ng ating bunso Mygz Molino na tumulong po sa ating uh, Tatay Cesar at sa mga sponsors po na palaging nandiyan na tuloy-tuloy pa rin po ang pagbigay ng at paghatid ng tulong at pagsuporta sa Team Mygz Molino na kailangan po natin talagang suportahan itong uh, charity vlog ng ating bunso Mygz Molino dahil kagaya nga po ng ating uh, itong si Tatay Cesar ay uh, nangangailangan po talaga ng tulong. Kaya maraming maraming salamat Bunso Mygz Molino dahil pinuntahan mo si Tatay Cesar na talagang nakakaawa po yung kalagayan niya dahil nga po mga kabunsuan, siya ay nag-iisa na nga po at uh, ayan, wala pong uh, talagang tumutulong sa kanya kundi ang mga mababait din po niya na kapitbahay. Kaya sa mga gusto pa pong tumulong kay Tatay Cesar ay maaari po tayong uh, kumontak po sa ating uh, Bunso Mygz Molino para maihatid po ang, ang tulong na inyong bibigay kay Tatay Cesar. Dahil makikita naman po talaga natin ang kalagayan ni Tatay Cesar, lalong-lalo na po yung kanyang bahay na barong-barong lamang mga kabunsuan. At sa kunting halaga mga kabunsuan natin pong maibibigay at maiaabot kay Tatay Cesar, pag ito po ay uh, pinagsama ay malaki pong tulong ito para kay Tatay Cesar na para po mapalitan ang kanyang barong-barong. Kasi po mga kabunsuan, kung makikita po natin, no, puro butas-butas po ito. Kaya para po sa safety ng ating uh, Tatay Cardo, pwede po tayong maghatid ng tulong sa kanya mga kabunsuan. At sa unang nga punta nga po ng ating bunso Mygz Molino kay Tatay Cardo, ay naghatid na nga po siya mga kabunsuan ng groceries, kasama na nga po ang bigas po para kay Tatay Cesar. Nang sa ganoon mga kabunsuan ay mayroon po siyang uh, uh, makain, okay? Kasi sa kalagayan nga po ni Tatay Cesar at medyo may edad na nga rin po ay uh, hindi na nga po siya nakakapagtrabaho, kaya yun na nga po ang kanyang uh, pinagkakakitaan ngayon, yung kanyang uh, pagkuha po ng mga baging na gamot. At kung wala pong magpapakuha ay wala po talaga siyang kita. At sa isang uh, kuha po niya ng baging ay uh, one fifty po yung bayad. At uh, ito ay isang araw lamang mga kabunsuan. Sa totoo lang, isang araw lamang ito na pagkain. Kaya nga po mga kabunsuan, maraming maraming salamat dahil uh, ito na nga po mga kabunsuan, naihatid na nga ng ating bunso Mygz Molino ang inyong inabot na tulong. Mga sponsors po na palaging nandiyan, maraming maraming salamat sa suporta. Nawa ay hindi po tayo magsawa nga tumulong mga kabunsuan dahil bahala na po si Lord na magbalik po sa inyo ito ng siksik, liglig at nag-umapaw na blessings. Ayan, maraming maraming salamat sa mga sponsors po talaga na sumusuporta sa ating Team Mygz Molino. Ayan. So ito na nga mga kabunsuan, sobrang saya po nga ni Tatay Cesar dahil nga po sa mga tulong na ibinigay niyo mga kabunsuan. Maraming maraming salamat mga kabunsuan. Ayan, happy happy lang. At sa mga gusto pong maghatid ng tulong kay Tatay Cesar ay uh, maaari po nating uh, kontakin ang ating bunso Mygz Molino. Ayan, i-P M lamang po natin siya dahil po para po kay Tatay Cardo. Ayan, Cardo, Cardo. Tatay Cesar ako ng Tatay Cesar, no? Kay Tatay Cardo po, mga kabunsuan. Maraming maraming salamat. At hindi ko na nga po inedit lahat kasi nga po, napansin ko puro ako Tatay Cesar. Kasi nga yung mga tulong din last na binigay niya kay Tatay Cesar na hindi ko rin po talaga makalimutan. Ayan. Kagaya nga po nga kasi ni Tatay Cesar, si Tatay Cardo na punong-puno po talaga siya ng pag-asa, ano? Kahit na, alam niyo yung buhay ay hindi naman po talaga yan. Hindi naman po talaga yan permanente. Kaya maging happy lang po tayo as long as uh, may tumutulong sa atin. Be grateful po tayo. Kaya gaya nga po ni Tatay Cesar at ni Tatay Cardo. Ayan. Maraming maraming salamat Bunso Mygz Molino. Ayan. God Ayan, God bless you all mga kabunsuan. At kung napapansin po natin mga kabunsuan, nagbago na nga po ako ng name. Hindi na nga po ito Janz eight eight eight. Ayan. Maraming maraming salamat mga kabunsuan. God bless everyone.